Magkano na ngayon ang Honda ADV 160?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Okay mga tol, ngayong araw ay nasa harapan nga natin itong Honda ADV 160. Kaya sa mga nagbabalak maglabas o gusto ng adventure bike, so panoorin nyo itong video na to hanggang dulo. At kung malapit nga lang kayo sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, dito lang yan sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas branch. At sa mga wala pang idea kung ano ba yung kayang i-offer ng Honda ADV 160, so alamin natin yan dito sa video na to. At syempre alamin na rin natin kung magkano ba yung cash price, yung down payment at yung monthly amortization niya dito. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unang-una sa looks ito, syempre adventure bike, meron itong rugged looks na talagang napaka-muscular. And syempre hindi rin talaga nawala yung pagka-aggressive at pagka-sporty dito sa front end niya. So makikita nyo dito sa side profile niya, marami siyang edges na talagang bumagay dun sa tindigan niya. And pagdating naman sa mga decals, wala siyang halos decals ano. So makikita lang natin dito ay itong Honda naka-emboss dito sa front side fairings natin. And dito naman sa bandang likod, yung branding niya na ADV 160 na gold na naka-emboss din, kaya talagang napaka-premium. Pagdating naman sa makina niya ay ginamitan nito ng 157cc engine displacement 4-stroke 4-valve single overhead cam liquid cooled ESP plus engine na kaya mag-produce ng 11.8 kW at 8,500 RPM at max torque na 14.7 Nm at 6,500 RPM. At sa makina niya mga tol ay equipped na rin ito ng idling stop system. So nakakatulong din to para mas tumipid pa sa konsumo ng gasolina yung ADV 160. So yung ginagawa ng technology nito ay kusang namamatay yung makina niya kapag huminto tayo, no? Especially sa mga traffic light. So kusang mamamatay yung makina nito after ilang segundo, pihitin lang natin ang silinyador at automatic aandar na ulit yung makina niya. At equipped na nga rin ito ng ESP Plus o Enhanced Smart Power Plus. So yung ginagawa naman ng technology nito ay nagma-maximize sa power output ng makina niya. At the same time, napapanatili pa rin ito yung fuel efficiency. And speaking of fuel efficiency, ang fuel consumption ng ADV 160 ay 45 km per liter and depende pa rin yan sa rider and sa road condition. At sa mga detalye naman ng ADV 160 o adventure scooter na to, syempre mula dito sa unahan meron siyang malaking wind visor ano. So nakakabawas stress din to sa hangin kapag nagra-ride tayo, at ang maganda rito, adjustable na siya. So depende na lang sa preference nyo. And meron din siyang decals dito na Honda.
And dito nga pala mga tol nakapwesto yung pinaka turn signal, so yung signal lights niya. No? Ang maganda rito LED na yan, kaya siguradong mas maliwanag compare natin sa halogen bulb. At pagdating naman sa part na to mga tol, meron siyang decals dito na HSTC ano, o Honda Selectable Torque Control. So yun nga, equip na rin ito ng traction control system. At may naka-engrave pa siya ditong ADV ano. So it means adventure. At dito naman sa mismong headlamp niya, meron itong twin LED headlamp kaya siguradong mas maliwanag to. At yung lalong nagpaangas dito yung daytime running lights niya no, para siyang may sungay. Pagdating naman dito sa side profile natin dito sa front fairing ano, yan dito natin makikita yung pagka-masculine ng fairings niya no. So marami siyang edges and syempre meron siyang decals dito na Honda na naka-emboss. And silver yung kulay niya na talagang nagbigay din ng premium looks dito sa side profile niya. Dito naman sa front fender natin, very stylish din ano, tapos matte finish yung paint na ginawa dito and meron siyang decals dito na ABS. So yun nga, equipped na rin ito ng ABS, so anti-lock braking system. Pagdating naman dito sa front suspension natin, yan naka-telescopic fork tayo dito from Showa, kaya makakasiguro tayo yung quality itong ginamit na shock absorber dito sa ADV 160. And dito naman sa front brakes, naka petal disc tayo dito with dual piston caliper at yun nga mga tol, equipped na rin ito ng ABS, so anti-lock brake system para sa mas magandang stopping power. And dito naman sa front tire natin, yan naka dual purpose tire tayo. So pwedeng pwede on and off road. So may sukat naman itong 110/80 rim 14 and tubeless na rin yung ginamit dito. Dito naman sa likod niya, dito sa tail light, LED na rin yung ginamit dito sa ilaw niya dito. No? Ganun din sa signal lights, LED na rin kaya siguradong maliwanag. And syempre meron tayong reflector for added visibility and yung ilaw natin sa plaka. And sa rear suspension naman, naka twin sub tank tayo rito from Showa. No? So siguradong quality yung shocks na ginamit dito sa ADV 160. And sa brakes naman, naka disc brake din tayo dito no, with single piston caliper. At yung gulong niya dito may sukat na 130/70 rim 13. So mas maliit yung wheel size niya dito compare natin dun sa front wheel. And meron na rin pala siyang tire hugger dito, so kahit pa paano mababawasan pa rin yung putik na tatalsik dito. And sa comfortability naman mga tol nitong ADV 160, siguradong maibibigay nito yung riding comfort na hinahanap natin. Dahil yun nga, adventure scooter to, naka-relax riding position tayo dito. So malaking tulong din talaga yung pinakatapakan ng rider ano, dahil kung malayo yung biyahe natin at nangangalay yung mga paa natin, pwede nating iunat dito, no? So nakakabawas stress din yan sa mga hita natin. And very stylish din talaga ng side profile nitong ADV 160. Samahan mo pa nitong alloy na footrest ng pinaka back rider. So malapad siya kaya siguradong hindi rin agad mangangalay yung mga paa ng OBR natin. And dito nga pala nakapwesto yung pinaka cooling system niya, no? Yan yung radiator niya. So liquid cooled to mga tol. Ibig sabihin, ginagamitan siya ng coolant. And ito naman meron siyang sporty muffler design. So medyo malaki rin yung muffler niya kaya bagay na bagay doon sa tindigan nitong ADV 160.
Dito naman sa instrument panel, naka fully digital meter panel na siya at ang maganda rito yan, meron siyang sangga para talagang kitang-kita kahit tirik yung araw. And dito nga pala yung controls niya, no. And sa mga switch naman sa handlebar, dito sa kanan meron tayo ditong idling stop system switch, yung hazard light switch niya at yung electric push start. And dito naman sa kaliwa, dito yung high low beam, yung busina niya at yung turn signals. And talagang napaka-premium din ang ginamit na handlebar dito. Bali yung kulay niya ay kakulay niya yung mags nito. And sa susian niya mga tol, naka-keyless na to, no. And sa tabi niya meron tayo ditong button para sa fuel cap at sa seat opener. So napaka-convenient, pipindutin lang natin, ano. And speaking of fuel mga tol, dito nga pala nakapwesto yung gas tank niya, no. Very convenient pag magpapagas tayo, so hindi na natin kailangan bumaba ng motor. And speaking of gas mga tol, so meron itong 8.1 liters fuel tank capacity. And dito naman mga tol, meron tayo ditong utility box, ano, with cover. So meron din tayo ditong USB port para sa mga mobile gadget natin. So napaka-useful nito lalo na kung maglo-long ride tayo. So mga gamit natin yan sa mga gadget natin. Pagdating naman sa upuan, talagang meron din siyang premium seat design and meron din siyang mga tahi kaya lalong naging premium yung datingan. And two-tone din siya mga tol, ano, meron din siyang grip. So yan yung makikita nyo dito, no, yan. So ganyan din yung grip nung sa pinakaupuan ng OBR natin. And dito naman sa pinaka-pillion grab bar natin, so putol siya, no, hindi siya buo. And yung kulay na ginamit dito, matte yung finish. At ang isa sa nagustuhan ko dito sa ADV 160 mga tol, so meron siyang large under seat compartment, ano. So kasyang-kasya dito yung isang full face helmet and meron pang space para sa ibang gamit. Makakapaglagay pa tayo ng mga basic tools, ng maliit na bag, jacket, etc. Pagdating naman mga tol sa seat height nito, may sukat itong 780 mm at yung ground clearance naman niya ay 165 mm. At yung timbang niya ay may bigat na 133 kg. Pagdating sa presyo nito, ang SRP niya dito ay 168,350 pesos at ang down payment naman ay 25,000 pesos. And payable to 12 months hanggang 36 months. So yun ang update natin para dito sa Honda ADV 160 Matte White. So sa mga malapit lang sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, pwede nyo itong bisitahin dito syempre para makita nyo rin. So dito lang to sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas branch. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan nyo tong video na to at kung nakatulong sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.